Nilinaw ni Senate President Francis Chiz Escudero na sa kasalukuyan ay walang planong bawasan ang umiiral na bilang ng mga holiday sa bansa. Ayon kay Escudero, ang polisiya ng Senado ay hindi dagdagan ng mga holiday at hindi rin naman bawasan. Ang pahayag ni Escudero ay bilang tugon sa iba't ibang mga pagbatikos na kanyang natanggap sa naunang pahayag nito kung saan sinabi niyang lilimitahan nila ang pag-aproba ng mga lokal na panukalang batas sa holiday. Ayon sa liderato ng Senado, sa kasalukuyan ay may 24 hanggang 25 holidays sa Pilipinas sa isang taon, hindi kasama ang mga suspensyon sa trabaho dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Anya, kung 22 araw lamang ang trabaho sa isang buwan, para anyang may isang buong buwan na hindi nagtatrabaho ang mga manggagawa. Layunin lamang nila anya na maging mas competitive ang Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Escudero na hindi prioridad ngayon ng Senado ang usaping ito. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senate President Francis Chiz Escudero.
Ang average holiday po sa ASEAN ay sa mga Association of Southeast Asian Nations. Dito sa Southeast Asia, ang average holiday po ay nasa 16 hanggang 18. Ang Pilipinas po nasa 25. So ang policy po ng Senado, huwag na nating dagdagan yung 25 na yon dahil masyado na tayong nagiging hindi competitive sa mga katabi nating bansa.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!